Sapagkat nilingap niya, kababaran ang kanyang alipin, mapalad ang pangalan mo sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. Sarado mo muna yung salamin. Panginoon namin Diyos, pakita mo na ang pag-ibig mong wagas. Mga kapatid, ngayon ay ating babasbasan ang mga imahe ng mahal na Birhen na nagpapakita ng kanyang mapagkandiling pagmamahal sa atin bilang ating ina. Buksan natin ang ating mga puso upang maparangalan natin siya sa gawain ito. Hinihiling natin ang grasya at pagpapala ng Diyos sa mga larawang ito upang o imahen upang ang ating buhay ay maangkop at maayon sa halimbawa at aral ni Jesus sa kanyang inang Maria. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong sa pook na ito'y mag-umapaw ang iyong pagkupkop at pagtatangkilik na bigay. At ipagkaloob mo ang iyong tulong sa tanang nagdarasal upang dito'y mapalakas ng iyong salita at maging na banal ang loob ng tanan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ipalagay natin na ang isa sa inyo'y nagpunta sa isang kaibigan isang hating gabi at nagsabi, 'Kaibigan, bigyan mo muna ako ng tatlong tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigang naglalakbay at wala akong maihain sa kanya.' At ganito naman ang sagot ng kanyang kaibigan sa loob ng bahay, 'Huwag mo nga akong gambalain. Nakatrangka na ang pinto at nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makababangon pa upang bigyan kita ng iyong kailangan.' Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagkakaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan na nagpupumilit nito. Kaya sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makasusumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo, sapagkat ang tumatanggap ng bawat humihingi, nakasusumpong ang bawat humahanap, at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. Kayong mga ama, bibigyan ba ninyo ng ahas ang iyong anak kung humingi ng isda? Bibigyan ba ninyo ng alakdan kung siya ay humingi ng itlog? Kung kayo'y masasama ay marurunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Amang nasa langit? Ibibigay niya ang Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ay bukal at simula ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga imaheng ito at larawang nagpapaalala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa aming lahat upang ang lahat na dumudulog at magdarasal sa mga imahen at larawang ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at kanyang Inang Maria sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pinupuri namin ang iyong banal na pangalan sapagkat ginawa ninyo ang kanyang templo sa pamamagitan ng binyag at binigyang inspirasyon kami sa iyong bigay na pananampalataya para sa maluwalhating paghuhubog sa binubuong sambayanan ng bawat pamilya na sa inyo rin ay sasamba. Tingnan ninyo ng may kagalakan ang inyong mga anak sapagkat nagalak silang muli. Natulungan silang lumago sa templo ng inyong kaluwalhatian hanggang sa mahubog ang inyong biyaya. Sila ay tinitipon ng inyong kamay sa inyong lungsod sa langit. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Tapos ng ating pagdiriwang, simula na ng inyong misyon. Salamat sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mga. Pwede na hong pumasok.